D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Hirap na hirap na akong alagaan ka, pasanin at unawain. Ilang ulit ko nang sinabi sa sarili ko na sana hindi na lang akong naging kapatid mo. Kinamumuhian kong nagkaroon ako ng kapatid na kagaya mo!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kinamumuhian kong nagkaroon ako ng kapatid na kagaya mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Aayusin ko na itong hapag. Ay, tiyak, maya-maya lang narito na yung mag-aama ko para sa tanghalian. <laughs> Paborito nila ito nilagang baka. Oh, marami na naman na makakain ng tatlong yun.
Oh, oh, Mara, oh, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, baka madapa ka.
Ay, naku, narito na mga anak ko.
Uh, oh, dahan-dahan sinabi.
Oh, ano? Tingnan mo! Wow! Oh, napaka-colorful naman ng drawing na ito. Isda! Ikaw ang gumawa nito, anak.
Kanina pa sa excited na ipakita yan sa inyo, Ma.
Naku, ang ganda, anak. Very good naman ang anak ko. Pakis nga ako.
Aba, hmm, bango ah. Mukhang ang paborito nating ulam ang niluto ng mama niyo. O sige, maghugas na kayo ng kamay ha.
Oo.
Diyan, diyan, tulungan mo na ang kapatid mo maghugas ng kamay para makakain na tayo ha.
Oo.
Naku, ako'y gutom na gutom na eh.
Oh, sige na anak, maghugas ka na ng kamay, ha?
Halika na, halika na, Mara.
May napaka-espesyal naman ang ulam natin ngayon ha.
Ikaw, tayo kamay, ah.
Eh, may ano ba ngayong araw ha?
Hmm, ito naman. Araw-araw naman, espesyal ang ulam natin kasi ako nagluluto.
Ay, sa bagay nga, oo nga.
Hmm. At saka isa pa, dahil kumpleto tayo at sabay-sabay na kumakain.
Ano ba yung binibilang mo? Kanina ka pa busy-busy ha.
Oh, naantok na nga ako eh.
Eh, teka, ano ba yan?
Yung ipon natin.
Ha?
Tinitingnan ko kung sapat pa para sa pag-aaral ng dalawang bata.
Ay, naku, huwag mong alalahanin yan. Malaki naman ang sweldo ko. Hindi tayo magkukulang sa budget. Eh, makapagtatapos ang magkapatid sa maayos na eskwelahan, ha?
Sinisiguro ko lang. Dalawa lang sila, Fabian. Kaya dapat maibigay natin sa kanila ang lahat ng kanilang mga pangangailangan.
Oo nga.
Gusto kong mabuhay sila ng komportable. Hindi kagaya natin noon. Halos gumapang na para lang makapagtapos sa pag-aaral.
Lorena, hanggat nabubuhay ako, gagawin kong lahat para mabigyan kayo ng maginhawang pamumuhay.
Fabian, Maraming salamat sa lahat ng sakripisyo mo para sa ating pamilya.
Sakripisyo natin. Ba, hindi lang naman akong nagsasakripisyo para sa ating pamilya. Tayong dalawa, ha?
Pero kung ang haligi ng pamilyang ito ay hindi kasing tatag mo, aba, baka matagal nang gumuho ang pundasyon ng ating tahanan.
Ay, kung hindi kasing liwanag mo ang ilaw ng tahanang ito, walang silbi ang lahat ng mga pagsisikap ko, Lorena. Pareho tayong may mahalagang papel na ginagampanan para sa ating pamilya, para sa ating munting tahanan.
Shh, shh, tama na. Tama na, Mara.
Bad, bad, bad!
Oo, oo na, oo na, ha? Bad siya, kaya huwag mo na siyang patulan. Halika na, umuwi na tayo. Huwag kang iyak ng iyak. Sige ka, uulan ng malakas, hindi tayo makakauwi. Oh, yan, yan, ganyan nga. Oh, hawak na sa kamay ni Kuya.
Kuya,
Oh, bakit?
gutom. Gutom ako.
Ah, gutom ka na. O sige, pagdating natin sa bahay, kakain tayo ng marami. Halika na, doon tayo sa paradahan ng tricycle. Wala si Papa ngayon eh. Hindi tayo masusundo kaya magko-commute na lang tayo. Ay, ako na hawak sa kamay mo. Kasi baka kapag ikaw nakahawak sa akin, bigla kang bumitiw eh.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
May nakaaway na naman si Mara?
Oho, yung palagi niyang kaaway since grade one, ma. Pakiramdam ko, may crush yun kay Mara.
Ikaw talaga.
Ariko, ma.
Anong crush-crush ang pinagsasabi mo dyan? Diyan, diyan, ang bata-bata pa ng kapatid mo, ha?
fifteen years old na siya, ma. Eh, nung grade three nga ako, may crush na ako eh.
He! Tumigil ka nga dyan. Para sa akin, baby pa rin si Mara.
Hmm, bakit? Napabuntong hininga ka.
Iniisip ko lang, Ma. Paano kaya kung wala siyang kapansanan? Siguro magkasama kami sa isang school. Siguro, marami talagang nagkakakras sa kanya. Baka kung marami rin siyang kaibigan kagaya ko.
Walang saysay ang mag-isip ng ganyan, Jan Jan. Ang mabuti mong gawin, i-appreciate mo kung ano man ang kalagayan ng kapatid mo ngayon. Para sa akin, kaya siya tinatawag na special child ay hindi dahil sa kanyang kondisyon, kundi dahil karapat dapat siyang bigyan ng espesyal na pagmamahal at pag-aaruga.
Ayaw! Ayoko!
Sige na naman, anak, magtutbrush ka na.
Ayaw!
Aray ko! Huwag mo naman ako hampasin.
Papa!
Mara, Mara anak, please!
Papa! Papa!
Bakit, bakit? Ano ba nangyayari, ha?
Papa! Ayaw kong toothbrush!
Oy, ay, ayaw mo, anak. Oh, eh, oh, sige, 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 wag na, wag na, wag na.
Naku, Pabian, ang dami niyang kinain chocolate.
Ayaw mo, ha? Tahan na, tahan na, anak. Oo, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na magtututbrush, ha?
Ay, nako.
Mamaya na lang, ha? Ako na bahala sa kanya.
Oh, sige.
Hindi ka na nasanay sa anak mo. Eh, kapag sinabi niyang ayaw, huwag mo lang pilitin. Hindi ka naman mananalo rito, eh. Ay, lilibangin ko muna siya. Uh, anak, tayo na, tayo na, ha? Laro tayo, laro tayo. Ha? Halika, dali, dali, oh. Oh.
Mabuti't sinabon niyo na ng Shield Bath Soap ang kilay niyo at nalagyan ko na ng betadine, kaya siguradong gagaling na yan.
Ay, salamat, anak.
Ano bang ipinangataw sa inyo ni Mara kanina?
Eh, alam mo na kung ano mahawakan niya, binabato niya sa akin. Eh, hindi ko naman alam kung saan galing ang sugat na ito.
<sighs> Kapag wala siyang sumpong, akala mo hindi siya makabasag pinggan.
Buti na lang kamo, palagi siya napapakalma ng papa mo.
Kaya nga, Ma.
Diyan, diyan.
Hmm? Ma?
Hindi naman sa hinihingi natin. Pero sakali mang mawala na kami ng papa mo, huwag na huwag mong pababayaan si Mara, ha?
Ma naman, bakit ka ba nagsasalita ng ganyan?
Abe, siyempre, hindi naman natin alam ang panahon. Kahit sino sa atin, wala nakakaalam kung gaano tayong katagal mabubuhay sa mundo. Kaya pinaalalahanan lang kita ngayon pa lang. Mahalin mo ang kapatid mo. Alagaan mo siya, ha?
Maipapangako mo ba yun sa akin?
Oo naman. Kapatid ko si Mara at mahal ko siya. Kahit kailan, hinding-hindi ko siya pababayaan. Pangako yan.
O, eto, Kapote.
Ay, salamat.
Kung maaaring umuwi na maaga, umuwi ka, ha?
Oo.
Super typhoon daw itong bagyong parating. Alam mo naman, binabaha itong barangay natin.
Oo nga eh. Eh, huwag ka mag-alala. Ang init-init ng panahon, no? Baka naman hindi matuloy ang bagyong yan. Huwag ka mag-alala, ha?
Ang sabi ng matatanda, kapag daw may bagyo at mainit ang panahon, mas delikado.
Oo na. Eh, kumukulog pa lang, uuwi na ako.
Hoy, hindi ako nakikipagbiruan sa Pabian.
Ito naman, oh, pikon kagad. O, sige na, alis na ako.
Hoy, mag-iingat ka, ha?
Eh, yung magkapatid.
Nandun sa kwarto. Kinansela na nga yung pasok nila eh.
Uy, mabuti naman.
Mag-aayos na rin ako nito mga gamit natin. Baka sakaling lumakas ang bagyo, eh nakahanda tayo kung kailanganin natin lumikas.
Oo, sige. O, alis na ako.
Hoy, Pabian, uwi ka na maaga, ha?
Oh.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Kuya, hiram ako niyan.
Oo, oo, oo. Dito mo sulat yan sa papel, ha? Baka magsulat ka na naman sa, sa may pader natin, sa dingding.
Dito, dito ako sulat sa papel.
Oo, sa papel. Sa papel, oo. Very good.
Sulat ako, pangalan ko.
O, sige nga, sige nga.
Ma, ra.
Aba, ang galing ah. O, yung pangalan ko rin.
<laughs> Sige, kuya. Mm. Diyan.
Yan.
Diyan.
Tapos pangalan ni Mama at Papa.
Gupitin ko, kuya.
Alin ang mga pangalan?
Oo, lagay ko dito.
Sa plato?
Mm-mm. Para may pangalan mga plato natin.
Aba, ang galing ah.
<laughs>
Naisip mo yun? O sige, idikit mo rito sa likod ng plato. Ang galing mo talaga ah.
Mara!
Ay,
Diyan, diyan!
Ma, bakit?
Nagsisimula ng tumaas ang tubig sa may labasan.
Ho?
Pero wala pa rin ang papa niyo.
Tinawagan niyo ba?
Ay, hindi ko siya makontak eh.
Eh baka walang kuryente sa opisina nila.
Tayo na.
Eh, saan tayo pupunta?
Lumikas na tayo habang hindi pa dumidilim.
Eh paano si Papa?
Eh, tsaka kapag nakita niya baha na, iisipin niya lumikas na tayo. Alam naman niya kung saan tayo pupuntahan.
O, sige, Ma. Mara, Mara, tumayo ka na dyan.
Kuya? Ah?
Lilikas tayo.
Naku, eh, nasaan na kaya ang mag-iina ko? Wala na sila sa bahay, ah. Baka nasa barangay hall. Pupuntahan ko sila.
Fabian!
Ha?
Fabian!
Lorena! O, bakit nariyan kayo? Ah, sandali! Sandali, pupunta ako dyan. Tatawid ako rito sa malaking kanal.
Fabian!
Oh.
Baha na rin sa barangay hall.
Ano? Eh, pero mataas ang lugar na yun, ah.
Maghanap na tayo ng ibang masisilungan.
O, saan ba? Eh, teka, doon kina paring Paeng. May second floor ang bahay nila. Doon na lang tayo.
Basang-basa na si Mara. Nanginginig na siya, oh.
Eto, oh. Kayo na magsuot ng malaking jacket na ito.
Eh, paano ka ba?
Kaya ko lamig.
Ah, akin na si Mara. Mara, anak. Halika, dito ka sa likod ko. Kakargahin kita. Ayan.
Oh.
Halika.
Ah, lamig!
Oo, oo, oo. Eh, konting tiis lang, anak, ha? Titigil din ang bagyong ito. Habang hinihintay tumila ang bagyo, walang kaalam-alam ang magkapatid na Janjan at Mara na may mas malaking unos na hahagupit sa kanilang pamilya. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, at si Phil Cruz sa papel na Janjan. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Buyar.
Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Kinamumuhian kong nagkaroon ako ng kapatid na kagaya mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.